Oh, ayan, dahil gutom na si Bebe niyong Inday, wag na nating patagalin yan. Lantakan na yan, husgahan na yan. Oh, kitang-kita naman sa kagat na gutom na gutom, walang kiyemi-kiyemi. Uy, ang sarap dahil may kanin yan, may guacamole, may black beans, meron pa yung maanghang na sauce at kung ano-ano pa, may keso, kaya naman super yummy, delicious iyan, mga bebe. <laughs> Kain tayo. Pasensya na, wala nang imbita-imbita si Inday dahil nagugutom na siya. O sis, ninanamnam ang bawat kagat, ang bawat nguya, at may pagpapakyut pa yan. <laughs> Ano, gutom yarn, bebe? Gutom? Walang sali-salita? Sige, namnamin mo yan. Paubos na ng paubos sa isang kagat. Nababawasan ng paunti-unti. Nganga kung nganga, kagat kung kagat. So, saan ka nga ba pupunta, Inday? Bakit napakaseryoso mo? Bakit secret? Okay na raw siya at iinom na ng tubig. Pag uminom na ng tubig yan, ibig sabihin, tapos na yan. O, di ba? Solve na solve ang inyong bebe. OMG!